Hello mga kausapang pantahanan! Welcome to another healthy episode. Siyempre, kami ni Mami Fem, lagi nag-iisip kung paano namin kayo matutulungan para din matulungan ang inyong family to become healthy, lalong-lalo na sa paghahanda ng kanilang kakainin. And of course, sa ating bisita from SheWorks Incorporated, ay ibibigay at ipapakilala ni Mami Fem. Napakaswerte po namin dahil very accommodating po silang lahat. Mami Fem, magandang araw sa'yo!
Yes, magandang araw sa iyo, Mami Narlene. Regards dyan sa Leyte. <laughs> At syempre, Mami Narlene, we are so blessed again na tayo po ay napaunlakan ng ating pong mga mommies from SheWorks Incorporated. Of course, headed by their program uh, administrators or, or program coordinators na si Ma'am Tina. Hello, Ma'am Tina. And of course, kay uh, Ma'am Chris at sa kanilang executive director na si Ma'am Sheba. Hello, magandang hapon po at magandang araw po pala sa lahat.
Yes.
Ayan. So dahil nga, Mami, uh, we are celebrating Family Month uh, ngayong September, akmang-akma itong ating mga cooking series for the whole month of September and October kasi ang kanila pong mga i-feature ay itong mga recipes na one hundred pesos or less, which is talaga naman very relevant nowadays kasi nga kailangan budget-friendly ang ating mga uh, niluluto para sa ating pamilya.
Mm. Yes.
Para naman kahit naman mura siya, Mami, siya po ay uh, siksik pa rin sa sustansya, lalo-lalo na we are promoting the eating of vegetables.
Yes. Correct.
Kasi most of the time, yung mga ano natin, mga chikiting, <laughs> or even sa family members na hindi, hindi chikiting, ay minsan ayaw kumain ng gulay.
Yes, oo, correct. Oo.
Because we are celebrating our third year anniversary, Mami Narlene. <laughs> That's why we have our episodes na cooking series with a touch of a contest, video, video like video making contest to Mami.
Yes, oo. Oo.
At ang mga participants natin ay ang, ang SheWorks Mothers.
Yes, oo.
Yan. At ngayon po natin nilo-launch yan dahil the first group, ito nga po, uh, ang, fir-, ang unang grupo po na sasabak, no?
Correct.
Ay ang mga palaban na mommies. Sino ba sila? Sino ba yung mga mommy na to? Aba, hello. Hello kay Mami Honey Grace, Mami Anjanet, Mami Martin, and Mami Bambi. At sila po ang Group one na magpapakitang gilas ngayong araw na to sa kanilang dinengdeng na Ilocano. So, enjoy watching mga katahanan!
Hi guys! Welcome to our vlog! For today's video, kami po ang mga palabang nanay ng Sitio Ruby. Ngayon po ay magluluto po tayo ng masustansyang gulay at swak sa bulsa ng ating mga kananay.
Ating mga sangkap: bawang seven, sibuyas nine, kalabasa fifteen, kamote ten, sitaw ten.
Talong, nine. Okra, ten. Saluyot, ten.
Dahon ng ampalaya, ten. Malunggay, ten.
At ang pinaka main ingredients natin ay ang bagoong isda. At kung walang bagoong isda, pwede naman po tayo maglagay ng pinatayong hipon.
At ito na po, magluluto na po tayo.
Una po, maglalagay po tayo ng tatlong basong tubig. Ngayon po, ilalagay na po natin ang ating bawang, sibuyas, at ang ating main ingredients na bagoong isda. Antayin po natin siyang kumulo. Ngayon po, kumukulo na, ilagay na po natin ang ating pinatuyong hipon. At ngayon, ngayon po, ilalagay na po natin ang ating kalabasa at ang kamote. Ade, ay kumain. Ngayon po, tignan po natin kung malambot na ang ating kalabasa at sitaw. Ah, ngayon po, tignan natin kung malambot na ang kamote at ang kalabasa. Kung malambot na po, ilalagay na po natin ang ating sitaw. Okay, pwede na po kasi malambot na ang kalabasa. Ito na po ang ating sitaw.
Ngayon po, kumukulo na po ulit. Ilalagay na po natin ang okra at talong. Po, ngayon po, ilalagay na natin ang dahong ampalaya at ang saluyot. Pakuluin lang po natin at pinakang huli ang ating malunggay. Ngayon po, ilalagay na po natin ang ating malunggay. Po, luto na ang ating gulay. Ngayon, kailangan na po natin mag-plating.
Ito na po ang aming naluto, dinengdeng!
Ang halaga po ng aming gulay na niluto ay halagang isandaang piso. Swak sa ating budget. Ako po si Bambi.
At ako naman po si Honey Grace. At ako naman po si Anjanet.
At ako naman po si Marilyn. Kami po
Kami po ang mga palabang nanay ng Sitio Ruby. Thank you for watching!
Thank you for watching.
Ayan, Mami Narlene, nagutom ako. <laughs> Maraming salamat muli kina Mami Anjanet, Honey Grace, Marilyn, and Mami Bambi.
Oo.
Ayan, talaga naman, it brings back so many memories, Mami, as I demonstration.
Yes.
Kasi luluto to ng aking lola pagka siya po, ah, pagka kami ay pupunta sa... Ayan, Mami Narlene, how about you? Ganun ka rin ba?
Alam mo ba, Mami Fem, dahil kami ay mayroong health challenges na hinaharap ni Daddy Winston, ito ang aming malimit lutuin sa bahay.
Yes.
Pero of course, minaminus ko lang yung uh, maalat tulad ng alamang, kaya yung fish patis, no?
Yes. Oo.
So wala ako, wala kaming mga pampaalat.
Mm.
Konting salt and pepper nilalagyan ko yan. And of course, talagang natutuwa naman ako kasi nag-i-enjoy na rin naman si Daddy Wins kainin yan. Kaya yung, yung dinengdeng na Ilocano na yan, eh kahit ako'y Bisaya, mahal na mahal ko yan. Lalo sa panahon ngayon na hindi siya pwedeng kumain ng mga maraming karne. Ba? So maraming maraming salamat mga SheWorks Women kasi talagang uh, na-share ninyo, hindi lang sa iba, kundi pati na rin sa akin at na-appreciate ko talaga yung inyong nilulutong, nilutong dinengdeng na Ilocano.
Yes.
At napakalaki, Mami Fem, ng kanyang, ah, nutritive value.
Hmm.
Kung titignan mo, kadami ng kanyang Oh, sige.
Oo nga pala. Ano nga ba? Kwentuhan mo nga ako. Ayan.
Ayan, tingnan mo ha. Kaganda ng kanyang, ah, nutrition facts na, na nakikita sa atin. Ang calories per serving ay forty-eight. At tapos may carbohydrate siya na eight point one, may protein na importante yan kay Daddy Wins, two point eight, may fats, zero point four. At least ang fats, konti lang ha. Dietary fiber, mahalaga po yan, two point eight. Calcium, one hundred thirty-six, iron, one point nine, and sodium, nine hundred eighty-five. Kasi kaya Mami Fe, mataas siguro ang sodium because of the, uh, alamang o kaya yung fish bagoong.
Bagoong. <chuckles>
Pero kung tatanggalin natin yan, eh, konti-konti lang ang sodium. Yan.
Oo naman.
So mga kausapang pantahanan, huwag po kayong matakot kumain ng mga gulay. And please, start your children eating vegetables. Kasi at the end of the day, kung anong sakit natin, anong makukuha natin pag ng mga challenge, health challenges, it is because of what we eat. So, para healthy life, longer life, let us start eating vegetables and fruits. Okay.
I agree.
And white, white meat and fish. Okay, di ba? Yan.
Yes, Mommy, I agree talaga. Kasi ano eh, um, sa ngayon kasi alam naman natin ang dami-daming mga madadaling i-ano, no, i-prepare.
Yes. Oo.
Ah, ako nga, I started na talagang hindi na ako bumibili ng mga hotdogs, ganyan.
Ay, oo. Correct.
Hindi na talaga, no.
Oo.
Ah, I started with that. Wala na munang processed food sa bahay. And then I will concentrate sa mga whole foods, no?
Correct. Oo. Oo. Oo.
Like kamote, saba, mga talagang walang preservative.
Mm. Yes, oo. Oo. Natatawa nga, natatawa nga ako, Mami Fem, eh, kasi pag dumadalaw yung pamangkin ko, sabi sa, sabi sa nanay niya, Mami, nakakalungkot na sa bahay ni Tita Narlene kasi wala nang mga ulam, puro dahon at prutas ang laman ng ref.
<unintelligible>
Hindi katulad noon, may ham, may hotdog, may bacon, may mga beef. Ngayon po, Mami, ang laman talaga puro dahon. Oy, sabi ko, you have to start it now para wala kang sakit later. Diba?
Yes. Kaya naman excited akong bumisita sa ano, tahanan mo, Mommy.
<laughs>
Kasi yan din yung kahilig na hilig kong kainin, 'no.
Oo.
Ah, katulad mo talagang, ah, siyempre hindi na tayo bata, kailangan, eh, nagbabawas-bawas na tayo at kung meron man tayong kakainin na medyo bawal, occasional na lang 'yan, kunyari 'pag December.
Oo. Oo.
o birthday.
Oo, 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 mm.
Mga once a month pwede mo namang kainin, 'yan.
Basta maliliit lang at saka in moderation.
Oo, yung bang mga tumikim ka lang. Ah, mga one tablespoon o konti lang talaga, just to have a taste of it.
Mm, correct. Oo.
Ayan ma
At saka to satisfy the cravings.
Yes, oo, totoo 'yan.
Mm.
And oo nga pala mommy tul tulad nung nabanggit mo kanina mataas sa sodium gawa ng bagoong. Ang po diyan 'pag may kasama ho tayong, ah, ah, miyembro ng pamilya na bawal po ang mga main ingredient na ganyan, bago pa ilagay yung bagoong, alisin niyo na po yung para dun sa miyembro ng pamilya 'no.
Yes. Oo, correct.
That's one way to modify the diet kasi ang hirap ng buhay ngayon mommy kung kung magluluto ka pa ng separate dish just for the ano lang 'no.
Correct. Yes, mm, tama ka.
So, po tayo, ah, yun nga gumastos pa ng malaki dahil kahit papaano, um, medyo mahal na rin ngayon ang gulay. Pero kung, ah, nakatira ka naman sa probinsya, I think hindi kamahal.
Oo. Mm, mm.
Ayan, Mommy Narlene, thank you so for the tips. Talagang, ah, I really miss, ah, yung mga sharing-sharing nating ganyan 'no, pambahay.
Yes.
At salamat din po muli sa ating mga mommies ng SheWorks at next week ay meron po tayong another, ah, entry, ah, for cooking series.
Oo.
Another batch naman 'to na magpapakitang gilas next week.
Oo.
Ako ay, ah, ako ay, ah, excited na naman 'no, na malaman kung ano na naman yung vegetable ano, cooking ang gagawin.
Mm. Oo nga, oo, mm.
Ayan. So mommy, what are your parting words?
Okey, maraming-maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik sa'min ni Mommy Fem at maraming salamat na sinasama niyo kami sa inyong araw-araw at linggo-linggong panonood ng inyong YouTube. At saka siyempre, kami po ay humihiling na sana i-like, share, and subscribe kasi po malaking tulong po sa amin ni Mommy Fem yan. And if it is not asking too much, please include Lalin's project about pananahi naman po at maraming anik-anik din sa home economics. So maraming salamat po and please take care, lalo na ngayon Mommy Fem na may smog, please stay at home kung wala rin lang naman kayong lakad. And when going out, mag-mask po tayong lahat.
Yes.
Balik sa mask. And
Yes, mommy. Thank you very much. Ito po si Mommy Fem.
ito si Mami Narlene.
Lamang sa Usapang Pantahanan.
Usapang Pantahanan.
Bye! See you next week.
Bye-bye. God bless everyone.